Dinengdeng na gulay. Ang sarap tingnan, guys. Masarap to. Gustong gusto ko itong ang. Hi mga madlang kabingkay. Good afternoon. Magluto serye na naman tayo ngayon ng ating dinengdeng. Pero tapos na yung ating Korean barbecue. Magsi 7 na, 6:30 na, 6:45 na. Madali na naman itong lulutuin ko is dinengdeng, saluyot, bulaklak ng kalabasa, at saka malunggay. Yan lang. Pero ito, nagpakulo na ako ng tubig dito at saka isang 4 cubes dito sa isang maliit na kaserola. Yan na siya. Hintayin ko na lang kumulo kasi ilagay ko na lahat ang aking mga gulay. Yan na, oh, aking gulay. Dali-dali lang guys. Saluyot, bulaklak ng kalabasa at saka malunggay lang yan guys. Madali lang. Saglit-saglit na. Kaya hindi ko niluto siya kasi bago ko sila magkain, tsaka ko lulutuin ang aking gulay na dinengdeng. Yan. Dinengdeng na gulay. Ang sarap tingnan guys. Masarap to. Gustong gusto ko itong ang. Guys, ilagay ko na ang ano ng kalabasa, steam. Yan. Lutuin ko muna kasi sabay-sabay na itong ilagay yung bulaklak, saluyot at saka malunggay. Yan na guys, nilagay na natin ang stem ng bulak ng kalabasa. Ilagay natin ang saluyot. Mabilis lang to. Yan. Ganyan, saluyot. Tapos lagay natin yung bulaklak ng kalabasa. Yan, ganun. Tapos,
Lagi natin nanonood sa yung movie.
ganyan, takpan natin saglit lang. Ang sarap ng tuloy ng sinigang. Ang sarap ng dinengdeng.
Uy, kulang yung ano ko, baso ko.
Nandyan. Oo.
2, 4, 6.
Oh, lima lang muna. Wala pa naman sushi. Yan, gina. Tapos ilagay na natin ang malunggay. Yan. Saglit lang ito. So, luto na. Yan. Oh. Yan, malunggay. Ang sarap. Sarap yung dinengdeng na ganito lang. Oh, yan. Itong paborito nilang ulam guys, yung malunggay. Dinengdeng.
Cubes.
Yan na siya. Oh, luto na. Takpan na lang saglit.
Ito na guys, luto na ang ating dinengdeng. Ilagay ko na sa bowl. Para lagay sa lamesa, kakain na sila. Yan ang ulam namin, masarap. Yan, paborito ko to. Ganyan guys, oh. Yan, sarap. Ganyan. Yan na. Lagay na natin. Yan, lagay ko na ang ating dining. Ala! Yan na guys, dinengdeng. Thank you very much. Thank you sa panonood. Maraming salamat.